Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa Messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun, bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oh.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Balot pa yun, iba yun bro. At tinanggal na namin bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So
kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita niyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa tagapanood po natin ngayon. At sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated po sa aking mga bagong upload. So ngayon mga katets, may walo po tayong i-deliver no, sa LBC kasi COD or cash on pick up, COP, cash on pick up, no. So ito, may dalawang single antenna tayo na ipa-deliver ngayon at isang mini single antenna At isang tripod antenna at isang rod at dalawang Jap 1 at isang version 1 single antenna long range locator. So ngayon mga katets, ipapakita ko sa inyo kung itong ating mga gawang mga locator na ipa-deliver po natin ay talagang iikot o gagalaw po kung saan po nakatago yung Yamashita, no? So ito, mayroon po tayong mga jewelry dito at itry po natin ngayon kung gagana ba ito o hindi sa ating walong mga gold detector, no? Mga DIY po ito lahat mga katets, no? So iba't ibang bansa po sa sulok ng Pilipinas ay nag-order po sila. So ngayon mga katets, ipapakita yung una po nating gagamitin, ito pong ating version 1 single antenna, no? Ito mga katets, wala pong bala po natin nilagay dito, no? Kasi dito po yung chamber niya. At sa ngayon, itry po natin kung ituturo ba niya yung ating nilagay na ano. Yan. At dito naman, yan. So mag-locate tayo mga ka-TH ay kailangan po na north, east, south, west, no? Kailangan may kumpas po tayo sa area kapag mag-locate po tayo. Kapag itapat lang po natin mga ka-TH ay iikot po siya. Yan. Lalo na kapag tatapakan po natin, mas malakas po yung ikot niya. Lalo na kapag ganito. Yan. So ito mga bro, no? Ginawa ko itong content na ito para makita ninyo yung mga locator na in-order ninyo na na gumagalaw po siya, no? So hindi po natin maiisa-isa yung mga pangalan nila, no? Kasi medyo matagalan na po tayo. Kasi yung ano po natin, yung ating pong schedule doon ng oras ay hanggang alas 10 lang, no? So ito na. Ito na yung isa. Single antenna, yan. So ito naman. Yan. Yan. At itapat po natin ay iikot siya. Yan. Kapag tatapakan natin ay lumalakas po yung ikot niya. Lalo na kapag ganito natin, oh. Yan, oh. No? So ito namang single antenna para walang bias mga bro. Mga katets, no?
Yan. Isa-isahin lang po natin, no? Yan. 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 Tapat po natin. Yan. Pero kapag tatapakan po natin, ay lumalakas po siya. Oops. So, yan. Yan. So, ito naman mini single, no? Antenna, i-try po natin. Yan. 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 Ito po yung ating mini, mini single mga katets, no? Mas maganda po ito gamitin sa malalim. Lalim ng lupa. Yan. Tapat lang po natin. Ay kusa pong umiikot. Lalo na kapag tatapakan po natin. Yan. So, ito naman triple antenna, no? Ito po yung pinakalakas, marami po tayong customer ito, no? Yan. Try po natin kung gagana ba siya. Yan. Yan. So, kapag itapat lang po natin, ay kusa po siyang umiikot. So, yan. Lalo na kapag tatapakan po natin. Yan o. Diba? So, ito nang rod, L-rod, no? So, ito, i-try po natin. Ito po yung ating i-vlog, no? Vlog po natin. Makita rin yung ano? So, kapag tatapakan po natin, yung itapat lang po natin, ay umiikot po siya. Oh. Yan. Lalo na kapag tatapakan natin, mas malakas yung ikot niya. Yan, oh. So, yan. So, itong Japanese one.
Ano yung dalawa? Tingnan nyo. Yung tamang paghawak nito ay ganon. At kailangan wala kayong suot na relo at wala kayong barya sa bulsa ninyo, no? Ganito lang, oh. Yan, oh. Dito naman. Yan. Pag itapat po natin, tutok po natin sa ating jewelry, ay umiikot siya ng gano'n, no? Yan, oh. Oh, malakas siya. Yan. Yan. So, yung isa naman. Yan. Pag iganon po natin, yan. So, ito po lahat yung ating i-deliver ngayon, mga ka-TH. So, ito, may nag-order mo po nito, no? So, ngayon, i-deliver po natin. Kaya, i-tinesting po natin, i-try po natin kasi gusto nila na i-vlog ko yung pag-try at pag-testing po na talaga ba, gagalaw po ba yung locator nila. So yan lang po mga ka-TH, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-TH.